Guys, dito tayo ngayon. Magtatanong-tanong tayo, pambas tayo ng butil. Butil. Ah. Cols, cols ng butil. Magkano kami ate?
Seven hundred, yung kanya po, twenty po yung cold quince.
Hmm. Walang butil? Buto? Walang butil? Ito guys yung pick-upan dito sa ng butil, sampagita dito sa Matsili. Dito mga namimili, lahat ng mga nagtitinda ng sampagita. May butil po kayo? Kami lang. Kami. Walang butil po? Butil? Walang bago? Mamaya pa? Mga magkano po? Ay, nagdadating na. Pero kami ang marami. Hindi, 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 ano. Magkano yung gold? Hmm. Hindi. Kalahati po ito, no? Kalahati. Puro kami ang dating, guys. Guys, pick upan ng mga sampagita dito sa... Ayun, no? Grabe, puro kamya lang. Walang butil, puro kamya. Tulinada, oh. Ilan libo kaya to? Ayun, oh. Ayun, oh, butil. Ayun lang. Oh, nasalo na kaagad.
Buti. Yun lang ang butil na dumating.
Yung puro kamyo. Tinong kamya, tulinadang kamya, guys. Pinag, tingnan, pina, ano, no? Pinag-aagawan na yung sampagita.
Eh kaya nga wala tayong no choice kundi kunin na natin, baka kunin pa yun.
Oo nga, oo. Oo, sige. Hindi, atin na ata yan eh. Okay. Yan. Yan, oh. Ganito guys yung kalakala ng sampagita dito. Ay, sino? Ay, sino? Ay, tabi-tabi nga. Yan. Yan. Hindi, hindi yan. Kay pasukan yan. Sa pasukan yan. Ayun, ayun, balance sila vlog din.
Okay na, nakita na.
Grabe ka.
Kaya po, ha?
Ay, kay, kay paring hapon siguro yan.
Ay, pag taga doon din kayo?
Bagong silang po.
Oo.
Kay paring hapon siguro.
Ay, kaya po ba kinukuha nyo?
Hindi po.
Kumukuha din po kami butil. Namimili lang.
Wala na.
Ganda.
Ganda ng kami. Ano ba puno yan? Puno rin ba yan?
Maahas. Maahas na puno yung pag, pag, pag hindi mo inalagaan. Ma matubig.
Kaya po pala siya.
Apo.
Kaya po, nandun sa pampang.
Isang tako lang hinihingi ko.
Malakas ay si William ha.
Boss, mo bigyan mo maganda yan, boss. Boss, mo bigyan mo maganda yan.
Mamaya na si William.
Puro, puro mga nakasasakyan pa yung mga nag-atid. Tapos tatlong tabo lang yung binabagsak.
Ayan yung, tat- ano yung additional na tatlong tabo ulit.
Kaya kinausap ko kagad si Ate Chris.
Tatlo-tatlong tabo lang. Mabigat at pinasakyan pa.
Agawan kasi pag ganito.
Agawan tayo.
Ayan, bali ilan yan? sixteen. sixteen tabo. Kasya na siguro yan, no?
Ang init.
sixteen tabo.
Buti nga, may nakuha kang sixteen tabo.
Kung nga niya, halos wala eh.
Kung sino-sino na nga kinontak ko si Ate pa.
Hindi, kung, kung, kung wala rin kay Negro, ay kay Nognog doon, may
Sira ang internet. Ay, mamaya na ito yung Ang gagawa mo, ang gagawa mo, Sandy.
<laughs> Di ba, sa inyo, sa inyo lagi yung papagawa yun pag meron yan. Lagi lang pag yan yung napinis natin. sixty pa lang nagagawa. sixty pa lang ba, Nay?
Oo.
O yun, tingnan mo naman. Pulido, <laughs> pulido na yan. Ay.
Kasi may, ito, sampu-sampu to.
Ah, sampo-sampo. Sige, babalot natin sampo-sampo.
Yan, yan, isa sampu-sampu mo.
Yan. Wow, grabe.
Para isang dahon, isang sampu.
Oh. Ay, napakaganda. Ito lang.
Basta sa pinagyan ko ng ano, floral tip.
Ayan. Ayan. Tinali-tali na ni sampu-sampo. Babalot na lang natin sa saging. Yan. Sige, lagay mo muna dyan eh.
Basta yun.
Ayan, oo.
Binalutan ko ng mga ganito floral tip para hindi masakit.
Ay. Oh, ay, binalutan mo pa? Oh, sige, para maganda.
Ayan, no?
Oh, binalutan mo pa ng floral tip. Okay na to, tama-tama yan. Oh.
Basta sampu.
Sige, labas mo na eh. Ilabas mo na eh.
Iyan mo na, iba. Lahat na?
Oo.
Kasi para ano, sampu-sampu mo bawat isang dahon. Tapos yellow, sampu.
Bali, fifty pa lang. Ay, sixty nga. sixty. sixty pa lang nangyari.
Hindi mabasa-basa.
Oo.
Ayan, ayan, Tol Saldi, oh. Tingnan mo na yung sampo, angat mo. Ayan yung sampo, sampung piraso.
Pinasampu-sampu ko na para di pa.
<laughs> Then,
Pagka da kukunin nyo, isang tali, para hindi magkawatak-watak, hindi mahulog.
oh, yan, yan, tama, tama.
Para isang dahon.
Tapos i- ibabalot na lang sa dahon ng saging. Ayan, Tol Saldi, oh.
Kuha ka ng dahon.
Atin sa dahon ng saging para safe. Safe yung... Kung isa-isa lang na, hindi pwede.
Sa isang ito muna pa ilalim.
Cut na kalot. Hindi, hindi pwede pabaluktutin, hindi, no?
Ito yung gunting ko. Huwag mo lagay gunting.
Yan si nanay nag-ayos.
Hindi kasi baka maano, tubig bago.
Talagang abot talaga yun, no? Nay, no?
Oo naman.
Abot yan.
Kasi kung bukas pa kayo bibili, ma maganda yun.
Oh, wala. Magagahol.
Hindi, saka maganda yung nanigurado na kayo.
Oo.
Yung walang sampaguita.
Oh, yan. Tapos tatalian. Yan talagang safe na safe talaga yan.
Ayan na nga. Ano na lang may plastic. Laglag naman ito.
Huwag na na yung plastic na.
Hindi, ito na. Para hindi pumasok yung tubig. Kasi ito, pag ano ba kumalat.
Tan ang tanong kung kakasya na, tingnan mo na. Tingnan mo nga. Oh. Oh. Di ba? Hindi.
Ay, isa.
Hindi lalo doon, Nay. Ganyan din ang sukat nun.
Oo, kunin ko itong isa.
Ito guys, yung pamamaraan guys ng ano ng pag ano ng sampagita, hindi biro, masilan. Ayan oh. Wow. Oo, tol. Tol, kita na tol. Hmm? Eh, ayan tol, hindi natin tinipid sa yelo. May, meron na yung sa ilalim ito na. Yan, lalagyan mo na dito. Tapos yung huling batch na seventy, dyan sa ibabaw.
Abot yan, isang linggo yan, nag-abot.
Mapukpok. Kung buo na lang kaya, Nay.
Hindi, ano ko na ito. Para lang may ano.
Oo.
Para may ano.
Yan talaga, safe na safe na talaga yan, Nay, no? Nay, safe na safe na talaga yung sampagitan yan.
Kasi kung bukas pa kayo mamimili, kaya walang
Hmm, walang sampagita.
hmm, sa mga walang graduation na.
Yan.
Naabot tayo ng para yung para yung sa pagitan niya naman ang dito. Kasi ito yung yelo sa ibabaw.
Hmm. Yan, maraming yelo yan. Ito pa. Kasi, yung iba pa ulit yan.
Sa ibabaw yan. Sa pangalawang ano yun.
Oh, sa pangalawang layer yan. Yan. <laughs> Tol, pag, pagbuhat natin yan, tol, sigurado. Yan, dyan lang muna yan. Kasi, meron pang seventeen kulang. Yan.